Let's go, mga chingu. Woo! Gabayan niyo kami, Lord Jesus Christ. Marami pong salamat. Hey, ganda! Ay, ganda! Ganda na, oh, bahay kubo. Yo. Maria Aurora. Mali, mali. Dito pala tayo. Dito na tayo, sir. Pabungabon po tayo. Ba?
Ikot pa ba tayo?
Oo, kaya pa yan. Grabe dito.
We love Maria Aurora. Woo, thank you. Maligayang pagdating sa ano to? Baan ng San Luis, Aurora. Tama, di ba? Shortcut lang, binigyan tayo ng shortcut. Sinortcut tayo ni ano, Google Map.
Shortcut off-road.
Okay.
Kala ko papagas kita Petron eh.
Ah, ilan na lang yan?
Ikaw. Marami pa akong gas.
Sir, may gas pa kayo?
Three bars.
three bars. Oh, sige, kaya pa.
Kaya pa yan.
Let's go. Kasabay natin to kanina. Ito. <laughs> Ano meron dito? <laughs> Love Bongabon! Woohoo!
Lakas ng hangin. Grabe mga chinggo, unli banking. Woo! <laughs> Ang lupit. So ngayon naman ay mula dito sa Bongabon, dulo ng Bongabon, uh, papunta naman kami ng Plaridel Bypass Road at doon kami magla-lunch sa may McDonald's. So yun lang. Grabe, sarap talaga naging banking namin kanina. Ang sakit lang sa pet. Tapos, anong nangyari kasi bago kami makapasok dito sa pasigsag ng Bongabon, one bar na lang yung ano ko, one bar na lang yung gas ko. Pero usually pag nagpapagas ako, pag one natitira is one bar na lang. Tapos magpapagas ako, nasa four liters lang siya mahigit. Eh ngayon, syempre na-consume na yung ano natin eh. So malamang, baka mga five liters na rin yan ang ano niyan, pag nagpagasolina ako. So yun lang mga chinggo. Grabe, sarap talaga. Ang ganda ng experience namin dun sa Bongabon na ano, dinaanan namin.
Bongabon, Aurora.
Oo, Bongabon, Aurora. Buti pinaalala tayo ni ano ni O B R. Ni Mi. Woo!
Out naman sa akin.
Shout out kay Mi na kanina pa masakit ang puwet.
<laughs>
Gustong gusto na magpahinga. <laughs>
Oo, masakit kakababanking niyo. <laughs>
Nakakabangking. Kahit ako eh, sakit na ng puwet ko eh. <laughs> Pero na-enjoy ko pa rin naman yung pagbabangking doon. Simula dito sa Bongabon pala, papuntang Plaridel, nasa three hours and halos three hours and thirty minutes din siya. Di pa naman kami gutom. Cabanatuan! Kung patay, hindi pa ako nagpagasolina, mama. <laughs> Doon pa tayo maubusan ng gasolina sa kalagitnaan. <laughs>
Grabe yung ano dun, doon kami dumaan nung ano eh.
No.
Nagpunta kami ng Baler. Doon dumadaan ng bus paggabi.
Oo. Oh?
Nanggaling ng Cubao.
Yung ano?
Pero puro ano, puro ang sakay lang nila, puro biyaheng Baler.
Huwag ka dyan! Uy! Del, dito ka! Ito na, mga chinggo, nagbi-blink na siya. Pero madami pa yan. Sabi nila marami pa daw to eh.
Grabe yung bundok ko.
Hmm.
Kabila, Bi. Tingnan mo. Sa kabila. Ayan oh.
Ah, oo. Yan yung inanuhan natin eh.
Dinaanan natin.
Hmm.
Alam ba kung nakailang tulay tayo doon?
Saan?
Doon sa pasigsag na yon.
Ilan?
Nakalabing tatlong tulay tayo.
<laughs> Nabilang mo yun?
Hmm.
Petron, Petron tayo. May Petron dito. Papagas na kami. Nagbi-blink na ako eh. Oo. Nakakatakot dito. eight minutes na lang, malapit na.
Ayun yata, oh.
Saan? Petron?
Mm.
Doon?
Diretso ba tayo?
Oo, diretso.
Logo lang yata. <laughs> Ah, ayan.
Grabe ka naman.
<laughs> Kala ko logo lang eh.
Biblink na rin sa inyo, sir. Kanina pa? Pagkalabas, pagkalagpas na natin ng medyo malayo-layo dun sa ano, sa Bongabon. Yung pasyudad na, yun, doon na nag-start mag-blink din yung akin eh. Pero marami pa yun eh, pag nagbi-blink pa sa akin. Na po yun. four oh four, six point five. Wait lang. six point five liters, eh seven point two lang yung laman.
Ay, mas malaki nga tangke niyan.
Opo. seven, seven point two yung tangke, pero six. Alright mga chingu, nagpagas kami dito sa may Aurora Road. Sa may Petron. two hours eleven minutes pa kami. Grabe, six point five seven eh no. Yung empty na yun, ano na, pa, malapit na pala ako nun.
Liliko tayo.
Hmm. Pala dito. <laughs> Wow!
Shell pala dito, baka di na umabot yung gasolina mo dito.
<laughs> Grabe yun no. <laughs> Bye bye siya. Na yata yung dinaanan natin eh. Agapan.
Manila, one hundred kilometers.
Hmm. San Leonardians. Salamat po.
Ayan, Gapan.
Hmm.
Gapan City.
Manila, ninety-three kilometers pa.
Layo ng tinakbo natin, seven kilometers lang pala yun.
Hmm. Gapan City.
Salamat po! Gapan! Gapan nga ba?
Mm.